Si John Lloyd Cruz ay isang sikat na aktor sa Pilipinas. Bukod sa kanyang talento sa pag-arte, ang kanyang personal na buhay, lalo na ang kanyang mga naging karelasyon, ay naging malaking interes sa publiko. Narito ang ilan sa mga kilalang babae na nakarelasyon o nalink kay John Lloyd Cruz sa paglipas ng mga taon. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Ciara Sotto. Isa sa mga unang naging kasintahan ni John Lloyd ay si Ciara Sotto, anak ng mga kilalang personalidad na sina Tito Sotto at Helen Gamboa. Naging magkasintahan sila noong kanilang kabataan, pero hindi nagtagal ang kanilang relasyon at nauwi sa hiwalayan. Krista Ranillo. Si Krista Ranillo ay naging karelasyon din ni John Lloyd Cruz noong nagsisimula pa lamang siya sa industriya. Bagamat hindi masyadong naging lantaran ang kanilang relasyon, maraming nakapansin sa chemistry nila at sa kanilang closeness noon. Kaye Abad. Isa sa mga naging seryosong relasyon ni John Lloyd ay ang aktres na si Kaye Abad. Maraming tagahanga ang sumubaybay sa kanilang relasyon, subalit naghiwalay sila sa kalaunan dahil sa kani-kanilang mga karera at personal na hangarin. Liz Uy. Matapos ang relasyon kay Kaye Abad, si John Lloyd ay nalink sa stylist at fashion editor na si Liz Uy. Bagamat hindi kumpirmado kung nagkaroon sila ng seryosong relasyon, naging laman ng mga chismis at balita ang kanilang closeness sa isa't isa. Ruffa Gutierrez. May mga haka-haka o chismis na nakarelasyon din ni John Lloyd si Ruffa Gutierrez, isang kilalang aktres at beauty queen. Naging kontrobersyal ang balitang ito dahil sa malaking age gap nila. Maraming fans ang naging interesado sa kanilang love story. Shaina Magdayao. Si Shaina Magdayao ay isa sa mga pinakakilalang naging kasintahan ni John Lloyd. Noong twenty ten, naging bukas sila sa kanilang relasyon, at maraming tagahanga ang natuwa sa kanilang tambalan. Subalit, sa kabila ng magandang samahan, naghiwalay din sila matapos ang ilang taon. Naging usap-usapan din ang dahilan ng kanilang hiwalayan, ngunit pareho nilang piniling manahimik sa mga isyu. Angelica Panganiban. Isa sa mga pinakakontrobersyal at pinag-usapang relasyon ni John Lloyd ay ang kay Angelica Panganiban.
Naging magkasintahan sila mula twenty twelve hanggang twenty sixteen. Marami ang nag-akala na sila na ang magkakatuluyan dahil sa tagal ng kanilang relasyon, ngunit nauwi rin ito sa hiwalayan. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, naging malinaw sa publiko na espesyal pa rin ang turing nila sa isa't isa. Ellen Adarna. Ang pinakahuling kilalang karelasyon ni John Lloyd ay si Ellen Adarna. Ang kanilang relasyon ay umani ng maraming atensyon mula sa publiko dahil sa pagiging pribado ni John Lloyd at ang biglaang pagbabago sa kanyang lifestyle. Sa kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng anak na pinangalanang Elias Modesto. Ngunit, sa kalaunan ay naghiwalay din sila. Bagamat wala na silang relasyon, pareho silang nagpapakita ng respeto sa isa't isa bilang magulang para sa kanilang anak. Kamakailan lang, napabalitang si Isabel Santos ang bagong G F ni Lloydie. Pagkakakilanlan sa romantikong buhay ni John Lloyd. Si John Lloyd Cruz ay isa sa mga pinakamisteryosong aktor pagdating sa kanyang personal na buhay. Sa kabila ng kanyang kasikatan, madalas niyang pinipiling ilayo ang kanyang pribadong buhay sa mata ng publiko. Sa bawat relasyon na kanyang pinasok, malinaw na ang kanyang personalidad at ang kanyang pagiging totoo sa sarili ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming babae ang nahulog sa kanya. Bagamat marami siyang naging relasyon, si John Lloyd ay patuloy na hinahangaan hindi lamang bilang aktor, kundi bilang isang taong totoo sa kanyang nararamdaman at mga desisyon sa buhay. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik sa video article na ito. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Hanggang sa muli.